Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batikos ng mundo.
Hello mga kalingap, welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. Yun mga kalingap, magandang araw sa inyo lahat, magandang hapon, magandang gabi, saan man sulok ng mundo. Ang ating minamahal na mga OFW, mga kalingap. So yun mga kalingap, isa na naman panibagong beneficiaries ang matutulungan ng kalingap. Isang napaka gandang babae mga kalingap. At ito nga ay si Krista na na-scout ni Kalingap Tata mga kalingap. At ito nga at napunta na ni Kalingap Rab. At ito napag-alaman natin ang kanyang sitwasyon ay talagang isa din itong kailangan ng tulong ng Kalingap, at sa murang edad ay talaga namang nagbabanat na siya ng buto mga kalingap, at subsob na siya sa trabaho para makatulong sa pamilya niya at sa kanyang mga pangangailangan mga kalingap. So ayun, puntahan natin ang kanyang interview ni Kalingap Rab mga kalingap. So yun, tara, let's go.
Lang. Parang nanghihina ka.
Kita ng Kuya Rab, <laughs> kinabahan ka.
Parang pagod na pagod ka.
Parang nabigla siya, Gio.
Lagay mo muna yung mic mo. Ganda ni Krista, no? Ilan taon ka na, Krista?
14 po.
Grabe. Kuya Tats, alam mo, maganda si Krista, kaya delikadong mag-isa.
May society.
Tats tayo at maingay yung aso. Dito muna tayo. Ayan, dito muna tayo. Pero ang ganda ng lugar, no? Kaya pa, medyo siguro. Anong oras kayo naabot dito minsan?
Alas 6 po.
Alas 6?
Opo. Kasi po baga may oras. Malaking tulong po yun sa akin kasi ano po namin, bahay namin dati. Yung kusina po kasi namin, ano, as in, nagiba po siya ng dahil sa bagyo po. Siyempre po, nung mga nakaraan, maraming bagyo po na dumarating. Tapos, yung bahay po namin, unti-unti na po yung nasisira. Kasi matagal na po masyado yun. Tapos nung dumating po sila, marami-rami naman po ang nabawi. Kasi natulungan po nila kami. Ayun po, sa pag-aaral po namin, sa araw-araw na gastusin. Nabibigyan po nila ako ng sapat na panggastos po. Kumbaga po, ang laking tulong na po sa akin yun. Kahit Lang dahil sa kahirapan. Ayoko pong matulad
Yung matulad. Saan ka sa Basod nag-aaral?
Sa
Diyan sa school nila Dara?
Opo.
Ah, same kayo ni Dara yung school?
Same po.
Hmm. Ayan. Ang galing.
Ano lang.
Ang galing ni Krista, mga kalingap, nakakabilib ang kanyang mga sinasabi talaga may laman, ano? At may <clears throat> mapupulutan talaga ng aral lalo sa mga kabataan kagaya niya. So, nasali siya sa mga singing contest, nag-alaga siya ng baboy, kung ano-ano pa. So, ngayon, pwede mo ba kaming ano, kahit konting ano lang, sample ng <laughs> kahit anong kanta?
Opo.
At kumakanta daw siya, mga kalingap, may talent, no? And kung kayo, mga kalingap, ay papayag na maisama siya sa Kalingap Angels Batch 3, comment nyo lang po.
Yan po, ito yung una ko pong pinanlaban po sa mga amateur singing contest po. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko.
Galing, grabe.
Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas, pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan na to patungo?
So yun nga mga kalingap, at napanood natin ang interview niya. Grabe, nakakaantig din ang puso itong batang ito. At isa pa, napaka-talented nito mga kalingap at isang napakagaling kumanta. At yun, sobrang sipag pa. Alam mo yung trabaho niya, hindi basta-basta yun mga idol kasi napakahirap ng trabaho nun, yung maglinis ka ng dumi ng mga hayop para lang kumita. So isa yung napakahirap. Kung sa ibang bata yun mga kalingap ay hindi yun gagawin ng iba. Kasi nga alam mo na mga kabataan ngayon na napaka ano, yung iba maarte na, ayaw magtrabaho. So itong batang ito ay malayo ang mararating sapagkat napakasipag niya mga kalingap. Wala siyang pinipiling trabaho, napaka ano siya, Advance mag-isip. Malayo ang mararating nitong batang ito mga kalingap dahil nga sa kanyang taglay na diskarte. At siyempre hindi siya mahiyain mga kalingap. Kaya saludo ako sa batang ito at napakasipag niya. At ayun nga, at isa pa, napakaganda. At isa pa, napakaganda niya mga kalingap. Mukhang artistahin talaga itong batang ito at napaka-talented din, magaling kumanta. Pinakanta nga siya ni Kalingap Rab ay talagang ano, yung boses niya ay panlaban talaga sa singing contest mga kalingap. Hindi ordinary ang boses ng batang ito. Kaya sana maabot niya yung mga pangarap niya at matupad lahat. Alam ko makakamit niya yun dahil madiskarte naman siya at isa siyang matured mag-isip mga kalingap. Sana matulungan din ng ibang sponsor ng Kalingap itong bata na to dahil nga deserve niya ang tulong at siyempre yung mga magulang niya ay hindi naman ganun kalakihan ang kita para matustusan yung kanyang pangangailangan sa school. Kaya nga siya nagtatrabaho para matustusan yung kanilang pangangailangan at siyempre makatulong na rin siya sa magulang niya. At kaysa naman tumigil sa pag-aaral ay gumagawa siya ng paraan mga kalingap. At ayun nga, laking tuwa niya nang makita siya, may scout siya ng mga taga-Kalingap. At siguro yun na yung pagkakataon para mabago ang buhay niya tulad ng ibang mga kalingap. Sana swertihin siya sa mga sponsor mga kalingap. At lahat ng kanyang pangarap ay matupad sa pamamagitan ng Kalingap. So yun, masasabi ko sa batang ito ay magpakatatag siya. Lahat ng diskarte ay sana makayanan niya. At lahat ng pagsubok. So lahat naman tayo dumadaan dyan. So ayun, magpakatatag lang itong batang nito at malayo ang mararating, no, malayo ang mararating nito mga kalingap dahil nga ayun, ano naman siya, madiskarte. So yun, ayun nga mga kalingap, at ayon sa kwento niya ay kumikita siya ng 350 sa kanyang sideline sa pagbabahog niya sa mga baboy. So siguro pag may oras siya at saka niya yung nagagawa at lalo na pag wala siyang pasok, saka siya nakakapag trabaho para kumita. So malaking bagay na rin yun. So kung makatatlong araw siya, hindi siyempre malaki-laking bagay na yun. So siguro yung oras niya ay inaano niya, hinahati-hati niya yung oras niya. At hindi pambihira itong batang ito mga kalingap dahil nga sa murang edad ay nakakapaghanap buhay na siya. So ilang taon lang siya, parang nasa 14 lang itong si Krista. So ayun mga kalingap, at napakalayo din pala ng bahay nila Krista pamula sa bayan mga kalingap. Kailangan pang maglakad ng malayo para makarating sa school or sa bayan. Ganun talaga ang pagsasakripisyo ni Krista mga kalingap. Grabing hirap. So alam mo yun, naranasan ko din nung bata pa ako, ganyan din ako nung mga panahon na kabataan ko na lahat ng hirap ay nadaanan natin at ayun, awa ng Diyos ay tayo ay nakapagtapos na pag-aaral at ayun, nakapagtrabaho. So mahirap talaga ang maging mahirap mga kalingap kasi nga alam mo yun, alam mo yung pakiramdam ng walang-wala ka, tapos sa school yung mga classmate mo ay may mga meron, may mga pera yung iba, tapos ikaw wala. So napakasakit sa damdamin ng ganun mga kalingap. So kaya si Krista ay naiintindihan ko at siyempre pinagdaan natin yung kanyang pinagdadaan ngayon. So nakakalungkot talaga na ganun ang sitwasyon niya ngayon mga kalingap kasi nga sa murang edad ay nakakapagtrabaho na siya at lahat ng diskarte ay ginagawa niya mga kalingap. Hindi biro ang maglinis ng banlin ng kulungan ng baboy. Kung maarte ang gagawa niya ay talagang hindi tatagal kasi nga medyo may amoy yan pag nililinisan kasi nga yung mga dumi ng baboy. Isa pa, talagang ano sa katawan mo yung amoy niyan pag ikaw yung naglilinis, kaya saludo ako sa bata na to. At wala siyang pinipiling trabaho para kumita ng pera at makatulong sa mga magulang niya mga kalingap. So ayun mga kalingap, anong masasabi niyo sa batang ito? So pag comment lang kayo sa baba at isa-isa natin yan mga kalingap. So yun lang.